Super, mga kabayan, sa haba at sa gaganda ng bunga nitong ating mga pipino. Ito po yung mahabang variety. Op. At siyempre, mga kabayan, ito, meron din tayong maiksi yung variety niya. Meron po tayong yan, white cucumber. Ito po. In today's harvest nga natin, mga kabayan, ayan, bukod sa ating pipino, nandyan yung ating napakagandang mga ng ampalaya, yung ating sitaw, at yung ating saluyot, at siyempre, yung ating patuloy na paganda ng paganda, yung iba't iba nating mga gulay dito sa ating bahay kubo.